Ang ampay sa kumbugoy na Zeee. Ang itaw. <laughs> Ang itlog. This is ang teririti. This is <laughs> ang bugoy na. Unsa man ni? Wala man. Ay, nara di nara. <laughs> Mahulog jud ni madugay ba sige sibog-sibog. Ha? This is this is this is this is this is Ang lalang ni mama ni ang lalang. Ang lalang lalang. Hmm? Hmm? Sus. Sus. Bati gid ka anyag. Hmm? Sus. Favorite. Favorite kanya, favorite. Hmm? <laughs> Favorite kayo ni lalang lalang. Favorite kay magpalata. Ah? Hmm? Hmm? Hmm?